Tunay nga ang saging na saba ay hindi basta-basta. Biruin mo, sa tatlong ingredients ay ito at nakagawa tayo ng isang napakasarap na merienda. Umpisa na ba? Let's get it on! At meron na nga tayo ditong labindalawang piraso ng saging na saba na medyo hilaw pa. Kaya atin muna itong pakukuluan hanggang sa ito ay lumambot. Para malaman na malambot na, kumuha ka ng tinidor. Tusukin. At pag ito'y bumitin, ay isa-isa na natin itong aahunin. Napakarami nating recipe na pangmeryenda gamit ang saging na saba. Alin ba sa mga ito ang madalas mong lutuin? Pwede bang paki-comment mo naman dyan, pati na kung anong probinsya ka nagmula, para malaman din ng iba kung ano-ano pa ang mga luto sa saging na saba. Pagkatapos nga nating balatan, ay eto at kumuha ko ng masher. At kayang-kaya naman natin na durugin itong saging na saba. Hindi na natin kailangan ng dikdikan para tuluyang madurog itong ating mga saging. Tatanggalin lang natin yung mga naiwan pa dito sa ating masher at sayang din naman. Then maglalagay na tayo ng one fourth cup ng condensed milk at two tablespoon ng margarine. Or pwede kayong gumamit ng butter dito kung anong meron kayo. Para kasi sa akin, masarap na ilagay ang margarine dito sa ating nilupak. Hinalo lang natin ito ng hinalo hanggang sa ma-absorb ng saging yung ating condensed milk pati na ang margarine. Yun nga palang pinaglagyan natin, eh nilagyan ko din o pinahiran ng margarine. Then gamit ang spatula, eh papatagin natin ito. Pagkatapos, eh maglalagay pa ulit tayo ng margarine sa ibabaw nito. Kung ikaw ang papipiliin, ano ang mas gusto mo? Yung nilupak na saging na ginagawa natin ngayon or yung nilupak na kasaba o kamoteng kahoy? Mas masarap syempre kung maraming cheese ang ibabaw ng nilupak. Pak na pak talaga ang classic recipe na ito. And there you have it, K N D Nation, mga kadadilicious. Ito ang ating version ng nilupak na saging. Ang meriendang hindi natin makakalimutan dahil part ng ating kabataan mula noon hanggang ngayon.